For today's video kay ato ari ng Pungko-pungko sa Fuente og syempre atong kauban si Ka Foodtrip.
Maayong hapon.
Alright. So kung asa ang lami, atong atuon. Alright, si Nonong at si Papa Don.
Kinsay lami?
Kinsa lami?
Atong ano?
Atong tilawan. <laughs> Ah, let's go, let's go. Actually mga kalma, bisag taga Cebu ko, first time na ko diri sa Pungko-pungko sa Fuente no nga mag-content. Kauban pa nato ang mga sikat sa Manila nga si Ka Foodtrip, Papa Don og si Nonong. Alright. So nindot kini nga content mga kalma para kita po ta nila Ka Foodtrip kung saan na pag-vlog ba. <laughs> So ato interviewon si Sir dere no kay pero kaning Pungko-pungko sa Fuente mga kalma, perte daghanan nila kuan. Maglibog mo diri. Nindot kini diri mga kalma kay ilugan gid mo diri. Alright. So mo na ta sir. Sir, tagpila ni sir?
Tag trenta ni siya, sir.
thirty?
Oh, chicharon bulaklak.
Mm, sige. Ang kanay inyo ka sir kaning
Ang lumpia, tulo twenty.
kaning isa
Ang kaning pork chop, sesenta.
sesenta, alright. Kaning crab meat.
Ang kaning crab, treinta y cinco.
Okay. So sir, ali Bombay ni sir.
Ah, ang Bombay ni.
So sige sir, tagay ko ko kanang chicharon bulaklak sir.
Pila ka box, sir?
Tagay ko duha sir.
Dua.
Dayon ang isa lang ang i-shop sir. Ah. Okay.
Sili, sir. Sili ka.
Okay, sili, sili, sili. Wala na. Okay. Suka sir, suka. Alright. Wow. Wow. Anak kanito di makalma kay ilugan gyud mo dire. Mo ni nakanindot dire kay ilugan mo ba? Ako ba di ba ilugan <laughs> dire. So ato tilawan. Sige siguro sir, mag-crispy check kuno tabi. If bite niyo ani dapat naa siya ngani like that. Mga itag puso. Nya atong kuyog karon dire kay si Ka Foodtrip, Papa Don og si Nonong mga kalma kay gusto sila motulaw sa Pungko-pungko sa Cebu. So maglumpia ta. Okay. Nya syempre magpuso lang pud ta. Sir, pilang puso sir?
Dose ra, sir.
Dagko puso eh. Tag dose isa ni. Murag isa guro ako maurot ni. So magpuso ta, puso Cebu. Let's try it. Grabe. Thank you. Alright. Og diyan mga kalma, nagsugod nag-vlog sila ka Foodtrip, Nonong si Papa Don mga kalma sa Pikas Table sa nag-content no, tan-awa mga kalma, grabe ka mga maayo ni nga mga vloggers. Ay, alright. So mao to mga kalma, laagan niyo po ang Pungko-pungko sa Fuente sa wala pa nakaari no, laagan niyo po. Ug to mga kalma, salamat sa pagtanaw. Babuz.